Nagbalik ang ngiti sa mukha ni Prinsesa Snow White. Samantala, sa pagkakatuklas ni Reyna Cristel na buhay pa si Snow White, lumikha ito ng isang makamandag na lason. Walang kaalam-alam ang ating prinsesa na meron na muling pagtatangka sa kanyang buhay. Kaya't inakala niyang isang hudyat ng muling pakikipagkaibigan ang laso na siyang magpapahamak sa kanyang buhay. Kaagad nawala ng ulirat si Prinsesa Snow White nang makagat ng makamandag na ahas.
Snow White. Wala na.
Snow White! Snow White! Snow White! Hindi maaari! Huwag mo kaming iwan, mahal na kaibigan! Snow White, gumising ka! Di ako makapaniwala. Kanina lang ay kausap ko siya. Snow White!
Isa itong masamang panaginip.
Parang awa mo na. Sabihin mo mabubuhay pa siya. Ang mga halamang gamot gamitin mo. Ngayon patunayan mo sa amin ang husay mo. Wala na akong tiwala sa'yo. Hanggang dyan lang pala ang kakaya mo. Snow White, gumising ka! Snow White! Snow White!
Wala man lamang ako nagawa. Huh? Ang bulaklak na paborito niya. Huh? Huh? Bakas ng isang ahas.
Ano? Tuklaw ng isang ahas.
Tama. Lumalabas din sa dugong nakuha ko sa kanya. Tuklaw ng ahas ang nakalason sa kanya. Pero may halo pang iba na sa tanang buhay ko ngayon ko lang nakita.
Talagang nakakapagtaka.
Bossing, kung hindi ako nagkakamali ay...
Ano yun?
Maaaring ang malupit na reyna ang may pakana nito.
Ano? Si Reyna Cristel, sa paanong paraan?
Hindi ko masabi. Wala akong katibayan.
Sa ngayon, hindi yan gaano mahalaga. Dapat nating maibalik ang buhay ng prinsesa.
Kung sa bagay.
Sandali.
Ano?
Libro ng karunungan ang dapat pagtanungan.
Libro ng karunungan?
Ang libro ng karunungan ay isang talaan tungkol sa napakarami at iba't ibang mga bagay. Subalit may kalumaan na ito at nasusulat sa kakaibang lengguwahe na iilan lamang ang nakakaintindi. Nababalot na ito ng alikabok, tanda lamang na hindi na nagagamit sa napakahabang panahon.
Sa madaling salita, ang libro ng karunungan ay wala na rin kapakinabangan.
Buti papunta ako na lang si Snow White.
Dito ka lang, Jolie. Tanggapin natin yun ang kanyang tadhana.
Hindi, hindi maaari. Snow White! Snow White! Di man lang nakahingi ng kapatawaran. Snow White, naririnig mo ba ako? Patawarin mo ako. Alam mo, mabuhay ka lang, hindi ko na ulitin ang ginawa ko. Inaamin ko, mali ang ginawa ko. Snow White, patawarin mo ako!
Jolie,
Ano po yun?
samahan mo ako dun sa minahan. Kailangan na tayong magtrabaho.
Hindi ba kayo nagbibiro?
Kailan ba ako nagbiro? Walang gustong kumilos sino man sa inyo.
Dapat maintindihan nyo.
Kung ganon, isa ka na rin sa ayaw magtrabaho.
Hindi man lang ba natin siya ipagluluksa?
Sa pagkamatay ng isang kaibigan, hindi habang panahon dapat siyang iyakan. Tanggapin natin ang katotohanan na lahat ng bagay sa mundo ay may hangganan.
Palibasa, wala kayong puso.
Kumain na kayo. Sige kayo, ako ang maghihinanakit sa inyo. Espesyal ang tinapay na ginawa ko.
Hindi namin gustong saktan ang damdamin mo, pero hindi ka rin makakain, pansin ko.
Si Bossing lang, ang patong puso. Ang himlayan na lang ni Snow White ang kailangan hintayin. Pero hindi ko yata talaga makakain tanggapin.
Hindi ko talaga kaya. Kayo na lamang ang maglibing sa kanya.
Caramel! Saan ka pupunta? Susubukan ko basahin at unawain ang libro ng karunungan. Baka si Bossing meron lang nakaligtaan. Hindi maaari. Hindi ka panipaniwala.
Ha?
Anong ibig mong sabihin, Caramel? Si Bossing! Si Bossing! Nasa minahan si Bossing. Ano ka ba? Hindi siya ron nagpunta sa punong kahoy ng buhay.
Ha?
Ha?
Sa punong kahoy ng buhay?
Sa punong kahoy ng buhay.
Napakahalaga sa bawat duwende ang punong kahoy ng buhay. Sa kanilang kapanganakan, isang puno ang itinatanim sa loob nito. Kasabay ng paglaki ng duwende ang paglaki ng puno. At ang kamatayan ng isang duwende ay kamatayan din ng puno.
Kung nais buhayin kaibigang nahihimlay, kailangang ialay sariling buhay. Ibig sabihin ang buhay ni Bossing?
Huh?
Iaalay niya ang sariling buhay alang-alang kay Snow White.
Puding, ano ibig sabihin ng iaalay ang sariling buhay?
Pagputol sa sariling puno. Ang gagawin ni Bossing.
Huh? Ang ibig sabihin, magpapatiwakal si Bossing?
Hmm?
Oh? Bossing!
Anong gagawin natin?
Kilos natin kailangan madaliin.
Pero ano talaga ang gagawin natin? Woody, saan ka pupunta?
Sa kakahuyan, saan pa?
Ako'y sasama!
Huh?
<coughs> Kung sa puno ng buhay pupunta, kailangan susi ay dala-dala.
Anong susi?
Ang lahat ng yan ay nakasulat dito sa libro ng karunungan. Sandali!
Ah? Oh!
Kayo na muna bahala dyan. Sina Woody, kailangan ko sundan!
Ito ang mga puno ni Goldie at Woody. Woody, pag-ingatan ang iyong sarili. Naway iwasan ang pagiging makasarili. Goldie, ipagtanggol ang naapi. Gourmet, ang pagluluto ng masarap na pagkain iyong panatilihin. Chamomile, sa larangan ng siyensya, tatanyag ka. Ang mga puno ni Jolly at Vet, babaunin ko ang mga alaala. Nawa kayo'y lumaki at yumabong pa. Paalam na.
Eh? Piko ni Bossing ang aking nakikita. Kung gano'y naririto nga siya. Kailangan bilisan natin ang paghahanap sa kanya.
Paalam, mga mahal.
Oh.
Ah!
Bossing!
Huli na.
Bossing! Bossing!
Bossing, bakit kailangan mo po itong gawin?
Hindi ko kayang tanggapin.
Roti, Chamomile, anong gagawin natin?
Alam ko na, mula sa kahoy ni Bossing, ang punong kahoy niya magpapaalala sa atin. Sandali, Chamomile. Ako'y lubhang naguguluhan. Gawin natin siyang bahagi ng libro ng karunungan.
Snow White, nagsisisi ako sa aking nagawa. Alam ko nasaktan ko kayo ni Bossing sa mga kilos kong hindi tama.
Maging mga tupa ko'y wala ring gana. Bakit kailangan mangyari ang ganitong trahedya?
Ganun talaga. Masakit magbiro ang tadhana.
Huh? Bossing! Bakit mo kami iniwan?
Bossing, bakit mo kami iniwan?
Meron na bang nangyari kay Snow White?
Hindi pa rin siya nabubuhay.
Ano?
Bossing! Ah, Chamomile! Si Bossing!
Ito siya. Isa na lamang alaala. Ang puno ni Bossing ang ginawa naming bagong pabalat sa libro ng karunungan. Dakila ang kanyang ginawa at dapat nating hangaan. Mahirap ang paniwalaan pero wala na tayong magagawa. Tanggapin natin ang katotohanan. Ah, Johnny!
Bossing! Bossing!
Bossing, hindi ka namin makakalimutan.
Snow White! Kasalanan ito ng libro ng karunungan!
Johnny! Johnny!
Dahil sa'yo namatay si Bossing, kailangan ka sunugin.
Kung sa bagay, sa pagkakawala ni Bossing, buhay natin wala na saysay.
Kailangan sa'yo itapon. At ako magtatapon!
Johnny, huwag kang ganyan. Libre yan ang karunungan.
Ako'y bitawan! Ako'y pabayaan! Ang librong ito ng karunungan ang naghatid kay Bossing sa kanyang huling hantungan!
Bossing! Bossing!
Huh? Ano itong makikita? Ako at si Bossing ay iisa. Ha? Ako ang espiritu na kanyang inialay. Upang manumbalik kay Snow White na buhay, tayo hindi na muli magkakahiwalay. Sa ginawang hakbang na ako'y gawing pabalat ng libro ng karunungan na natatanging aklat. Mga pagtangis ay narinig at yun ay naging sapat upang ibalik ang buhay at sama-sama muling mabuhay ng maluwat.
Manunumbalik ang kay Snow White na buhay sapagkat siya ang dahilan buhay ko inalay.
Huh? Dito pala ang aking narinig.
Anong nangyari? Bakit ako naririto? Para kayong nakakita ng multo. May dungis bang mukha ko?
Buhay siya! <laughs> Buhay!
Ano bang nangyari dito? Sagutin niyo naman ako. Huh? Milky, bakit pati kayo masasaya? Para namang ang tagal kong nawala. Ah, Bossing?
Snow White!
Ah, Jolly, ano yun?
Sa wakas, sinagot niya ako! Sa wakas!
Ano bang inyong pinalalabas?
Yay! Nagsasalita na siya! Gumagalaw na! Nagsasalita pa! Buhay siya!
Hindi ko sila maintindihan.
<laughs>
Snow White!
Ano yun?
Ang saya ko! Kinausap niya ako!
<laughs> Ano bang nangyayari dito? Huh?
Snow White?
Maligayang pagbabalik.
Pinasaya mo kami. Nagpapasalamat kami.
Buo na tayong muli.
Bakit? Nagkahiwalay ba tayo? Kailan?
Muling nanumbalik ang kasiyahan at nabura na lahat ang nadamang kalungkutan sa panibagong yugto ng buhay ni Snow White at ng pitong duwende.